Di kaya. Lahi sa glasa. Dix Batikan. Hello mga ka-idol, no, for this video. Ano yan nasa ta? Hmm? Request ni Idol, tayubong no kuno sa bilyaran. Araw. Tayubong. Sa tayubong sa mana yang gi-request dia. Hmm? Katsubong ha. Kani mga ka-idol oh. So iyad ako na ni kapihon. Hmm? Araw. Tiaw mo na, kaya mo na. <laughs> Tao mga ka-idol. Pakita na ko sa inyo kung grabe gid mo kilaw ning mananap. So sa mga tao nga wa pa naka-update niya, ay mo pagsunsuon ni. Sa mahinang nilalang ni. Hmm? Hmm. Kaya mga ka-idol ba? Muan na maagi mga ka-idol. Ni tubig mga ka-idol ba?
Parang may naamoy ako hindi maganda.
Na mga ka-idol oh. Katsubong ba? Hmm? Bago pa ning palit. Ay lagi mo pagtuga-tuga ni mga ka-idol kay di ni maayos ninyo agro. Ah. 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 Si may lahi sa glasa mga ka-idol. May kibutangan ng sukal eh. Ah. Sige lang, kay wa tay pang content karon mga ka-idol no. Atong hotdon ipakita to ka idol nga ah, gituman na to iyang request. Di kaya. Lahi sa glasa. Ah. Makaya. Makaya. Napay bilin gamay. Pero gituman na akong request na idol. Salamat.